Magba-vlog tayo. So, ayan. Pauwi na ako, guys. Actually, kanina pa ako pinapauwi. Tapos ako ng work, mga 6, ano, 6:15. Binagalan ko pa yun. Binagalan ko pa kanina. Kasi, ano eh, natapos ko na yung lakas ng hangin, ng lamig! Oh my God, ang lamig! Lakas ng hangin. Wow. So, yun. Medyo basa-basa pa naman yung buhok ko kasi naligo ako. Naligo ako sa so, yan guys. Tapos sabi ko, ang aga-aga, 6, ano pa lang, magsi-7 pa lang, mag ano pa lang, magsi-7 pa lang, mga 6:35, 45, kasi inayos ko na yung cart ko. Tumawag na sa akin, i-check ko daw yung 303. Kasi daw barado. Eh, paano man? Hindi naman barado eh. Ano pa naman, ibang lahi yung naka-check-in, babae. Tapos sabi ko, huwag mong lagyan ng tissue, sabi ko, kasi nagbabara yan pag nilulugan mo yung tissue. Sabi niya, hindi ko alam. Aba, ang ano na niya, tapos hindi pa niya alam na magbabara talaga yung CR pag nilalagyan ng tissue. Kaloka yun ah. So, anong nangyari? Meron ko. Nag-ano ako, inano ko siya para pag ano na yun, hindi na siya nagbabara. Tapos sabi sa taas, pag ano, pagkatapos mo dyan, check mo yung 10 sa 11 floor, 1106. Kasi hindi nakasara. Nakasara naman. Pag ako sa akala ko may multo, guys. Kasi hindi daw nakasara. Eh, nakasara naman. Yun pala, nakalock pala sa loob. Hindi naayos pagkasara. Tapos nakabukas yung ano, nakabukas yung dun sa may veranda. Siguro mabaho yung kanina kaya binuksan. So, yun, sinarado ko. Sarado ko. Naglinis-linis lang ako konti doon sa ano, sa inanuan namin. Yun na. Upo-upo muna. Tapos naligo. Tapos baba, o, di ba? Ang saya-saya. So, ngayon, guys, uwi na ako. Diyan. Kain tayo na. Yan. Uwi ako dahil sir. Kain muna ako. Kain. Kain.
Ay, dapat pala kumain ako doon. Ano ba yan? Doon na lang sa kabila. Doon lang sa kinainan natin dati. So, yan. Ganda ng ano. Pero ang damit ng mga aso. Dahil sa lamig, nagbibenta sila ng ganyan. Oh, dahil mahangin, guys. Ito ngayon. Mahangin kasi mahangin. Malamig talaga, guys. Ang lamig. Mahangin. Sobra. So, dadalhin ko kayo kung saan ako kakain bago ako umuwi. Para pagdating ko sa bahay, toothbrush na lang. Tapos higa. Tapos bukas, ano na naman, ganun, ganun na naman yung routine ko. Walay din kayo. O, di ba? Ang bitter ko, no? Sabi ko, maghiwalay din kayo. Ang bitter ko, di ba? Ari ako ng daan, eh. 7-Eleven.
살려줘 하길래 내가.
Diba?